Ito pala idol sa ating equalizer na double channel, ano. So channel 2 at saka channel 1. Itong channel 2 idol, pwede tayo gumamit dito ng single channel lang, ano. Halimbawa yung channel 2 lang ang gamitin natin para dito sa isa nating amplifier, at yung channel 1 pwede naman siya natin gamitin sa isa pang amplifier. So para magkaroon tayo ng input mga idol sa ating amplifier para sa left and right channel, so dapat yung connector na gagamitin natin idol sa bawat channel na gagamitin natin dito sa ating equalizer, itong connector na to na single 6.35 to dual RCA. So isang output lang 6.35, pero yung input niya ito papunta sa ating amplifier para sa left and right channel. So nagiging double channel na yung input natin dito sa ating amplifier. So kung dalawang amplifier na gagamitin natin, ito ang gagamitin natin, dalawa rin na ganito mga idol para dito sa output ng channel 2 at saka output ng channel 1. Pero dito mga idol, pag isang amplifier lang, pwede tayo gumamit ng single channel sa ating equalizer na DBX15, ano. So magiging single channel lang. Sa mga equalizer mga idol katulad ni 131, so single channel lang din siya, ano. So 31 band. So ito, ang gagawin lang natin, isang channel na lang pero 15 band yung ating equalizer. Katulad nito mga idol, yung channel 2 ang gagamitin natin sa isa nating amplifier. So subukan muna natin idol yung ating single amp, ano. Ito output lang tayo dito. Katulad na sinabi ko kanina, itong connector na gagamitin natin. Tapos itong dual RCA mga idol, sa selector input lang din ang ating amplifier. So left and right mga idol, mayroong signal na papasok dito sa ating amplifier. So connection ng ating speaker mga idol, isa sa left channel, isa naman sa right channel. So magkakaroon ng signal yan dahil sa ating input pa lang dito, mayroon na tayong dalawang input dito. So left at saka right channel. So dito sa ating input mga idol, so dalawa na lang gagamitin natin, ano, para yung channel 1 mamaya iabang natin para sa isa nating amplifier. So dahil isa lang may output dito, yung channel 2, so channel 2 lang mayroong signal papunta sa ating isang amplifier. So input lang tayo para sa ating source, channel 1, channel 2. So ang source natin idol manggagaling sa ating cellphone dahil ang ginamit natin dito na connector, ayan, 3.5 to dual 6.35. So input natin dito dalawa. So mamaya gagamit tayo ng pangalawang amplifier natin dito, gamit din yung ganitong connector.
Gamit tayo ng pangalawa nating amplifier. So yung channel 1, walang output. So gagamitan ulit natin ng ganitong connector. Single 6.35 to dual RCA ano. So dahil meron naman na tayong input dito na kabang, so output na lang ang kailangan natin papunta sa pangalawa nating amplifier. So ito mga idol ang ilalagay natin sa input ng ating pangalawang amplifier. Ito yung gagamitin natin idol na amplifier ano. Ayan, so naka audio selector B yung ating amplifier. So maglagay na lang tayo dito mga idol ng speaker para magkaroon tayo ng sound katulad dito sa isa nating amplifier ano. Ayan, so yan na yung ating dalawang amplifier. So magkakaroon na ng signal yan gamit yung ating channel 1, channel 2 ng ating equalizer. So nakamuno tayo idol ano. Channel 1 napunta sa isa nating amplifier, yung channel 2 dito naman sa isa nating amplifier.